Ito pala ang kasaysayan ng Stampede sa Wowowee programa ni Willie Revillame. Noong ika-4 ng Pebrero taong 2006, isang trahedya ang nangyari sa PhilSports Stadium sa Pasig, Metro Manila, Philippines. Isang crowd crush ang naganap habang libu-libong tao ang naghihintay sa labas ng stadium para makalahok sa unang anibersaryo ng noontime variety show na Wowowee na pinangunahan ni Willie Revillame. Ayon sa mga ulat, ang mga sanhi ng stampede ay ang malaking bilang ng mga tao na naghihintay sa labas ng stadium, na umabot sa 30,000, at ang hindi sapat na paghahanda ng mga organizer. Ang mga tao ay naghihintay ng mahabang oras para makalahok sa programa, at nang biglang inanunsyo ng mga staff ng ABS-CBN na tanging ang unang 300 tao lamang sa linya ang makakalahok sa isang bahagi ng programa, nagkaroon ng kaguluhan. Ang stampede ay nagresulta sa pagkamatay ng 73 katao at pagkakasalante ng mahigit 400 katao. Ang mga biktima ay karamihan ay mga kababaihan at mga matatanda. Ang insidente ay nagdulot ng malaking pagkabigla sa bansa at nagdulot ng mga pagbabago sa mga patakaran sa pagdaraos ng mga malalaking pagtitipon. Si Willie Revillame, ang host ng Wowowee, ay nagpakita ng pagdadalamhati sa mga biktima at kanilang pamilya. Ang ABS-CBN, ang network na nagpapatakbo ng Wowowee, ay nagbigay ng tulong pinansyal sa mga biktima at kanilang pamilya. Ang mga biktima at kanilang pamilya ay nakaranas ng malaking trauma at pagkawala. Ang mga pamilya ng mga biktima ay nagdemanda sa ABS-CBN at kay Willie Revillame, ngunit ang korte ay nagdesisyon na hindi sila mananagot. Ang stampede sa Wowowee ay isang trahedyang hindi malilimutan at nagdulot ng malaking pagbabago sa mga patakaran sa pagdaraos ng mga malalaking pagtitipon sa Pilipinas.